Nakatry na ba kayo mamingwit ng tilapia? Yan, napaka-fresh yung tilapia natin yan, no. Ito na yung ating kuha, yan, no. Medyo konti lang yung nakuha natin pero medyo marami-rami na rin. Yan, no. Napakasarap yan na ating sasabawan. Paparisan natin yan ng puso ng saging, hindi puso ng tao. Ayan, tinakang na natin ay ating tutulahin. Yan, no. Sasabawin natin yan dahil medyo umulan ngayon dito sa amin. Ayan, linagay na natin yung puso ng tao, puso ng saging pala. Sorry. Yan o, yan, nagbukal-bukal na. Hihigop tayo ng sabaw dahil naglalampas tayo dito. What's up mga kalumad? Sa araw nito mga kalumad, andito tayo sa ating area dahil naisipan ko mga kalumad dahil kami lang dalawa ng aking uncle naglalampas dito. Nag-isipan ko na wala akong pangulam. Ito nahunahunaan ko mga kalumad, magmimingwit tayo ng tilapia dito. Yan o, ang pamain pala natin yan ay hipan-hipan. Yan, meron dito. Yan, mingwit muna tayo para may pangulam natin. Yan, ito, meron dito, yan o. Yan. Parang medyo hindi ang yan, oh, parang kumubit, kumubit. Ayan oh. Yan oh. Ating birahin. Ayan, nakabuhoy. Nakabuoy mga kalumad, nakabuoy. Yan, ating ibalik tagtaan. Yan, ayan oh. Yan. Balik natin pagtaan mga kalumad. Pagbalik ko dito mga kalumad pagtaan, ayan ating binira, ayan. Ay tawag po yan sa amin na biya o usail. Yan dito. Ayan, nakajamba rin. Yan oh, dalawa, merong biya. Ayan oh, yan, buhi-buhi pa talaga, kisi-kisi pa talaga yan oh. Merong biya or usail na maliit at saka itong tilapia. Ito dito pa. Ayan oh, nakahuli na din ako. Yan sa wakas, yan oh, ito oh. Yung mga tilapia dito mga kalumad ay tilapiyang native, native na tilapia to, hindi nalalaki. Parang mga lalaki to oh. Yan oh. Yan oh. Pagkatapos ko mga kalumad ay dinala ko dito, ay iyon ang aking nahuli. Yan, medyo marami-rami na rin yan, buhi buhi matalaga yan. Pagkatapos binutang ko nito sa ating dahon kay ating himbisan dahil ating lalagyan ng puso, ating tutulahin. Yan oh. Pagkatapos ay tinakan ko na, pila ra may istorya mga kalumad, ako sa lang kay daga video. Yan oh, ating tinula, yan oh, lalagay natin yan sa tinula. Yung puso ng saging yan. Ito na, nagbukal-bukal na. Yan, bukal-bukal na oh, napakasarap nito. Hoy, higop tayo ng sabaw. Pagkatapos ay luto na, hinaon ko na at binutang ko na dito sa ating dahon ng saging at sama na yung ating itong ating sausawan, yung ating paksiw kanina na tamban. Yan oh. At ilagay, tinawag ko na si Uncle dahil dalawa lang kami dito naglalampas ngayon at kakain na kami. Kami lang dalawa. Yan oh, ito higop tayo ng sabaw. Kain tayo mga kalumad. Ito oh, napakasarap nito. Yan oh. Sarap yan. Ito, tilapia oh. Press na press ito. Yan oh, ating kuha tayo mga kalumad. Yan oh. Ating tuslo. Higop tayo ng sabaw ngayon dahil parang umuulan dito sa amin ngayon. Yan, ito pa oh, napakasarap nito. Puso ng saging yan oh. Napakasarap. Kain tayo mga kalumad, kain. Ito pa oh, bigwisan natin yan oh. Napakasarap nito. Yan. Yan.
Pagkalami ay sini, tuslo natin sa kanati isasahan na pagkaharangan magkadaigay na katumbaw. Wasa-wasa da isa pang bahaw sini. Yan oh, napakasarap nitong puso ng tao. Puso ng saging pala. Yan ay, napakasarap yan oh. Kain tayo mga kalumad. Yan, yan. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking munting vlog. Sana ay andyan kayo palagi, hindi kayo magbabago. Andyan pa rin kayo nagtatanaw sa aking vlog. Ito ating sasawsaw sa ating sasahan na pagkaharangay. Yan oh. Yan oh. Napakasarap yan oh. Napakasarami ay. Yan. Subukan nyo ito mga kalumad na yung tinola nyo, lalagyan ng puso ng saging. Napakasarap yan. Ito. Yan. Sarap yan. Kain. Yan. Dahil wala akong maisip kanita mga kalumad na ano, na isasagol natin dahil hindi ako nakapagdala ng gulay. Ito na lang ang puso ng saging. Ayan, ito tilapia mga kalumad. Kanato inisibsibon. Pagkalami ay isabo. Kalami ay sini, native na mga kalumad ng mga tilapia. Oh, no? Itong tamban ay ating pahimungtan mga kalumad. Ayan, napakasarap. Yan, oh. Sarap yan. Pagkatapos namin kumain ngayon dito, ay dahil magpatuloy ako paglalampas, isang tao lang ang ano ko dito pinapunta dahil baka hindi ako makapagbayad dahil yung pangpira ko na panglampas ay dito pagpalinis, isang para sa isang tao lang. Kaya isang tao na lang yung ang kinuha ko para maglinis dito or maglampas. Yan. Ito, higop tayo ng sabaw mga kalumad. Pagkaharangay, na pagkadaigin ng tumbaw, na pagkapasuay. Pagkalami ay, saan pa mga kalumad, oh. Di pa. Lami ay, ganda sabaw. Lami ay gandang sabaw ng tilapia mga kalumad pag presko-presko pa. Yan, no, napakasarap yan, no. Yan, no. Yan. Dahil umulan dito, ito pa, oh. Bibigwasan natin to yung ating tilapia, ating ubusin, oh. Mapakasarap yan, oh. Yan, yan. Ito pa, oh. Napakasarap yan. Ito. Yan, makalumad, kain. Yan. Ito pa makalumad, napakasarap nito. Hanggat nandito lang ako makalumad dahil malapit na akong matapos kaming kumain ni Uncle, magtitiwas muna kami sa paglalampas. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video mga kalumad. Comment nyo na lang, baka pwede ka mo mag-like and mag-follow at mag-share at mag-subscribe. Libre naman to. Maraming salamat. Bye-bye.